Hello mga kabady! Dahil araw ng linggo ngayon, pupunta tayo sa palengke kasi wala nang stock pagkain ang alaga namin na si Nini Dog. Mamimili kami ng marami para i-stock namin sa rep pang isang linggo. Pagkain lang ni Nini yan. Joke lang, siyempre kasama na rin yung pagkain namin. Pero mas lamang yung Nini Dog namin. Kasi ang paborito ng alaga namin si Nini Dog ay manok, baboy, at atay ng manok. Ngayon mga kabady, pupunta kami sa palengke kung saan mas mura ang mga bilihin. Tara na, let's go! Pinahawak ko pala sa partner ko yung camera. Sabi ko sa kanya, siya na yung kumuha ng video. Ngunit sa hindi inaasahan, hindi pala siya marunong mag-operate kung paano iharap yung camera. Nagre-record nga yung video, kaso nga lang yung pagkuha niya ng video ay nasa likuran. Ang nakukuhanan niyang video yung sumusunod sa amin mga sasakyan. Instead, dapat nasa harap sana yung pag-video niya. Hindi ko pala sa kanya na ituro kung paano itutok yung camera. Kaya ayan tuloy ang nakukuhanan niya yung sarili niya. Di bali, basta nag-record siya ng video, okay na rin yun. Mag-music muna tayo habang kinukuhanan niya yung sarili niya sa pag-video niya.
In the darkness of the night, I feel His grace. With every step I take, I know I'm in the right place. Trusting in the journey, leaving worries behind. With each breath I take, I know I'm intertwined. Oh, I've got faith, can't you see? Leaving it all in His hands, I'll follow the road.
Nag-record na, di ba? Nag-record, nag-blink. Huwag sabing nag-record na. Sabi mo nag-blink na.
Ayan, kinoreksyonan pa ako. Huwag daw sabihin yung nag-record na. Dapat yung nag-blink na. <laughs> Grabe, natawa ako doon.
Mountains may
Ito pala ang Puregold ng San Isidro. Malapit yan sa Ultra Mega, kung saan pupunta kami ng Southville para mamalengke. Kasi napakamura na mga bilihin doon. At eto na nga, malapit na kami ng Southville eight B sa palengke. Mamamalengke na kami ng marami para ma-stock kami. Consume namin ng pang isang linggo. Kasama na doon si Nini. Pero si Nini talaga ang lamang sa ulam. Kasi puro baboy, manok, atay ang kinakain nito. Minsan lang ito mag-ulam ng isda. Minsan pag wala na kaming stock sa ref, binibilhan pa namin yan ng isang buong manok. Huwag daw kami bibili sa gilid-gilid. Gusto niya Andok's. Kung hindi daw Andok's, McDo, Jollibee, o kaya Max or Wendy's. Social yan yung aso namin yan na si Nini Dog. At eto na nga, nasa may palengke na kami banda. Mabibilhan na namin si Nini ng atay, manok at baboy. Yun nga lang, walang mapagparkingan sa malapit sa palengke. Tabi muna kami. At biglang tinawag ni Mahal.
Boss, pwede mag-park saglit?
Ayun, pumayag naman sila. At dito sa part na to, naging cameraman na niya ako para kunan ng video yung bibilihin niya.
Manok muna tayo.
Oh, bahala ka.
Anong bahala?
Ikaw, mamili ka na.
So ayan, hinayaan ko na lang siya kung ano yung mga bibilhin niya. Kasi sa tutuusin, hindi naman ako masilan sa pagkain. Kahit gulay-gulay nga lang, okay lang sa akin.
Ganun pa rin. Magkano ba kilo? Ah, ganun pa rin.
Kung titingnan nyo yung manok nila, fresh na fresh, mga bagong katay. Kasi sa ibang palengke, kung makikita nyo yung manok, naninilaw na. Dito sa Southville Palengke, halos karamihan dito makikita nyo, fresh pa.
Ha?
Yung mga paninda nilang manok, baboy, isda, kagaya niyan, makikita mo, may dugo-dugo pa.
Oo. Sige, sige, paki ano nga lang, ah, ah, kalahati lang.
Ibig sabihin, bagong katay nilang mga yan.
Patay balunan po? Oo, mix. Hawakan mo muna, kay kuha ako bayad.
At bumili na rin ng balon-balonan at atay ng manok.
Ako, lilinisin ko pa pala yan. Malinis na to, madam.
At dito naman kami sa baboy.
Ilang binili, madam?
At kung makikita nyo rin yung baboy nila, ay napakasariwa pa. At pina-slice na nga namin kay ate yung baboy kasi wala kaming pangtadtad.
Naku, sarap ng pusit.
At nung time na to, nilingon ko yung e-bike namin. May nakita kong batang nakasakay. At pinuntahan ko muna para pagsabihan kasi nakita ko siya nakaupo sa likod, tapos pagtingin ko ulit nakaupo na sa harapan. Baka kasi paglaruan yung mga switch button sa harapan, kaya agad ko nang nilapitan.
Uy, baba dyan kasi mapagalitan ka dyan.
At sinundan ko ulit yung partner ko kasi meron pang bibilhin. Ikot-ikot at tanaw-tanaw muna kung ano yung bibilhin pa. Music muna tayo ulit habang may hinahanap pa siya.
When I walk through the valley, I'm not alone. The light of your love guides me back home. You quench my thirst when my spirit runs dry. In the garden of grace, I feel you nearby. You
Ito, maliliit. Sobrang malalaki yun. Dalawa po. Ang oh, kasama ate. Isa lang din akin. one hundred po. At saka, at saka yung hipon, be, yun, yun, yun. Ilan? Ito, ito, isa din. Ilan ka ha? two hundred. Galunggong, one hundred din. Kahit saan dyan, oh. Okay na? Tama na?
Oo, tama.
Meron pang one hundred.
Pagkatapos nga namin mamalengke, bumalik na kami sa e-bike dahil may pupuntahan pa kami. Pupunta kami doon sa dating bahay na tinirahan nila noon. Bahay pala yun ng anak niya na nasa Tacloban. Sa ngayon kasi pinapaupahan na yung bahay na yun. Pupuntahan lang namin para kumustahin at madalaw na rin yung mga kapitbahay doon. Ayan, malapit na tayo doon sa bahay nila kung saan sila nakatira noon. Dati noon nung hindi pa kami nagsasama ng partner ko, bumibisita lang ako dito noon. Commute lang ako dati noon from Taguig hanggang dito sa Southville eight B. Tapos lumipat ako ng Las Piñas kasi doon ako nag-work dati sa office. Noong nagsama na kami, nakakuha kami ng bahay sa Cavite. Sa ngayon, pinapaupahan din namin. Ayan, kukumustahin na niya yung nangungupahan dyan ngayon. So nagkausap din naman sila ng time na yan habang kinukuhanan ko ng video. Kaya hinayaan ko muna sila habang nag-uusap. Bumaba pala ako dito sa e-bike na to para pumunta sa tindahan at para makita na rin si Aling Lucy. Dati nila itong kapitbahay dito sa Southville eight B noong dito pa sila nakatira noon. Dati-rati bumibisita lang ako dito. At noong si Aling Lucy na nga yung nakita ko sa tinuro ko yung partner ko.
<laughs> Videohan kita, Dam. Nagba-vlog kami. Oh. Vlogger na, Dam. Baka sakali, Dam. Yumaman. Pagba-vlog.
Hanggang dito na lang mga kabady. Bye-bye!